Jovan Rally Mocon, twelve years old, nagpuyo sa Purok Dos, Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur, Mindanao, Philippines. Wala ko na ko.
Oh, hello guys, what's up? Good morning, magandang araw, no. Ah, may bagong trending ngayon guys, itong batang to na si Jovan. Ah, Jovan Gwapo, ang kanyang ah, Facebook page. Ah, mo ni say patunay guys nga diri sa social media wala gid sa followers o sa depende kung unsa ka kasikat. Depende gid sa imo kung ah, sa imong content ang imong pagpapasikat diri sa imong ah, pag-vlog guys, kasi siya ultimo na siya nagsugod siya kuan guys, vlog March one, naara March one, naara ang page uh, created March one. Tapos after that nag-viral lang yung isa ka video niya abot og fifteen million views.
Karon kay mag-vlog-vlog naman ko, first vlog na ko, maglaylay ko.
So mao kani ang iyang video sa atong paminawon guys ha.
Ako si Jovan Rally Mocon, twelve years old, nagpuyo sa Purok Dos, Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur, Mindanao, Philippines. Wala ko na ko. Napaktok ko. Walis nga dang ilong. Hmm? Walis nga di ay. Ipalo ko ninyo, suportahi ko. Ayaw mo sig bash-bash ha. Mag-comment gani mo.
fifteen million views guys, imagine. Million views in just one day, di ba? Nadaog pa niya ang mga sikat na artista, ug kanang mga sikat na nga vlogger, siya ra naka-record ana nga ingana ka dako nga views sa isa ka adlaw, di ba? Karon guys, ang iyang kuan, akong gitan-aw iyang kuan kay curious lagi ko kung kinsa ni si Jovan, kay grabe man siya ka trending karon sa social media. Akong gitan-aw karon iyang page guys, for as of now guys, ang iyang one hundred thousand na kapin ang iyang followers, di ba? Napakabilis, di ba? Ka, tapos uncounting pa yan guys ha. So ito guys, sa ato na sa imong inspirasyon guys nga kita wala gid na sa palo to palo makuha gid ang kuan ang inyong mga kuan. So nao man yun ang dahangag followers niya walay views. Imo ra gyud content guys, ug ang tinuod ang gisulti ni Jovan nga babagag nawong. Ang musikat diri ang bagag nawong, mabuang-buang ug mga kalay. <laughs> So guys, mao ra to, di ba? Ang ato lang ani, so mag-vlog na ta, mag-focus ta sa atong content, magbuhat tag mga content nga ah, entertaining, ah, mga mga kapulutan ng aral, sa yung ah, mga merong may mga magandang quality na content, di ba? So yun lang guys sa ngayon guys. Update natin sa ngayon guys sa next video kung anong mga achievement niya sa buhay, di ba? Pero parang hindi pa ata siya monetize, pero sooner or later, di ba? Mamonetize ng batang to kasi sikat na to eh, di ba? So guys, ano pang ginaantay nyo, di ba? Mag-vlog na tatanan. Pagpakabaga tagdungong, di ba? Shout out, Jovan Gwapo. <laughs>